Bigay mo sa akin, boy. Yung ano.
Oo. Basta
Malayo pa siguro yung mining dito, mga katigas ba? Ay, mayroon ng ano, may naglalakad.
nagbabakla.
Tanungin natin to. Tanungin natin to. Idol, pwede <clears throat> magtanong? Malayo pa ba yung ano dito, yung mining ba?
Di anong kuan buntod ba? Di anong buntod kanang kuan.
Ah, pero medyo malayo pa. Malayo pa. Ano palang pangalan mo?
Irming Uban Junior.
Ay, Remy. <clears throat> Ano pala? Saan ka pala galing?
Kuan eskwelahan.
Galing ka pa paaralan? Naglalakad ka lang? Grabe, ang layo naman yun. Kinaya mo?
Kaya ra.
<clears throat> Malayo pa yung bahay niyo.
Kuan ubos aning kuan ako nang nay simento diha makitaan ubos ana didto.
Ah, layo. Grabe, ang layo nilakbay mo. Umaga, lakbay. Ah. Ilan pala kayo magkapatid?
Tulo.
Tatlo? Ah. Anong grade ka na?
Grade 11 senior high.
Ay, malapit na pala, grade 11 na. Grabe, no? Umabot siya ng grade 11 sa pag ano lang, lalakad lang dito sa malayo. Grabe, ang layo to. Kami nga kahit naka-motor kami, nalalayuan kami dito. Yan. At ilan taon ka na pala?
Mana 19 na ko.
Ah. <clears throat> Anong trabaho ng papa mo?
Nagkuan ra. Maghimo rag uling, manguling ay ra.
Ah, nag-uuling kayo?
Mm.
Ah, ano pa?
Kuan. Nasa uma.
Ah,
Tanom og mga kuan, mga balanghoy.
nagtatanim kayo? Ah. Yung mama mo, saan pala?
Bulag na sila pa og kuan Lanao.
Saan yung mama mo?
Tuas Lanao.
Sa Lanao. So kayo na lang ng ano dyan, papa mo, tsaka yung dalawang kapatid mo.
Mm. Tatlong kapatid.
Ah, tatlong kapatid mo.
Mm.
Nag-aral ba kayo?
Mm.
Yung dalawang kapatid mo, o yung ibang kapatid mo, nag-aral pa?
Na ang katong kinamaguwangan to mag-secure.
Ah, hindi na yung nag-aral.
Ana.
Okay, bale naglayo-layo pala kayo.
Mm.
Ah, hiwalay na yung papa mo at saka mama mo.
Mm.
Ah, ang hanap buhay ng papa mo ay mga ano lang, mag-uuling.
Mm.
Sabi, kawawa naman talaga guys. Ayan mga katigas, ang layo talaga ng nilakbay niya dito dahil yung paaralan dito nandun pa sa kabilang bayan. Ayan. Kaya habang papunta kami doon sa mining, na daanan namin to si ano, kuya. Tapos tinanong namin, mabait naman siya kaya ayan, ito yung deserve na ano, deserve na tulungan. Sana. <clears throat> Grabe, lakbay ka lang pala. Wala pala kayong ano, sasakyan.
Wala.
Yung mga ano, dumadaan nito na sasakyan, pinasakay ka ba? Hindi.
Makasakay ko usahay.
Ah, pinasakay ka minsan lang.
Mm. Mm.
Ah, pero mas madami talaga yung ano, maglalakad ka lang.
Mm.
Grabe. Kung kunwari ano, maabutan ka dito ng dilim.
Oh, baktas ko diri na usahay maabtayan ko diri gabi.
May
Baktas ko diri dito padulo.
walang ano, walang ilaw-ilaw.
Wala, wala.
Walang ilaw-ilaw. Dapat ano, dahil malayo to, dapat may dala kang ano, yung flashlight ba?
Flashlight.
Mm.
Para kung kunwari ano, gabihin ka, may pang ano ka, pang ilaw.
Mm.
Dahil malayo dito. Malayo guys. Ayan oh.
Sobrang gaan. Nasa ano lang dito guys, bukid.
Ayan. Ayan, bukid talaga oh. Ayan.
Yan, grabe, layo talaga. Yun lang yung ano, trabaho ng papa mo. Ang trabaho pala ng papa niya daw ay ano lang, magtatanim ng yung mga kamuting kahoy at saka kamote. Ayan. At yung ibang kapatid mo nag-aral pa?
Tung duha.
Anong grade?
Grade 8 tas katong dako grade 1, grade 10.
Ah, grade 10. Ah, grade 10 na pala. Pero dito lang yun nag-aral din sa ano, pinag-aralan mo.
Ang katong kinamanghuran namo diri nag grade 8 tas ang naka grade 10 man to diri nya ang katong nagsunod na ako didto sa Valencia nagtiwas.
Ah, doon daw yung kapatid daw niyang babae ay dito daw nag-aral ng ano, grade 10. Pero lumipat sa ano, iba doon sa Valencia.
Valencia.
Ayan. Kaya may ano ba kayo? May tubig sa ano diyan?
Na may supply tubig.
Ilaw.
Na pod solar.
Ah, solar lang. Solar lang pala ng ilaw nila mga katigas, oh.
Mm.
Ayan. <clears throat> At meron palang, dahil mabait ka, dahil meron akong ano sa'yo, konting ibigay na tulong ba? Sana makatulong to. Ha? Ito. Okay. Bigay mo sa akin, boy. Yung ano, konting tulong lang to. Bigas. Ha? Ayan. Okay mo yan. At meron din tayong, no, meron din akong ano, bigay sa'yo na <clears throat> pangbaon mo ba? May pangbaon ka ba kapag mag-aral ka?
Wala Sudan makasudan na akong kuan manulo sa papa.
O kuan, kung ano, makaulam lang kapag ng ano, ng huhuli ng ano, isda, isda.
Isda.
Doon sa ano,
Dagat.
kung kunwari wala siyang ano, walang huli.
Wala ra kuan ra. O na lagi man si kuha ginagmay.
Ah, ginagawa.
Gagmay pero.
Kaya yan, meron palang ano dito, pangbili mo ng ulam at saka ano, pangbaon mo. Ano? Ayan. Pangbaon mo yan ha. Sana mag-aral ka na mabuti.
Dahil malapit na pala, no? Grade 11 ka? Yan, malapit na, oh. 2 years na lang. Magka-college na to. College, mag-aral ka pa.
Hindi na siguro magtrabaho ng kumpanya siguro pag college.
Ah.
Hindi na mag-college tiwas.
Bakit wala bang ano, walang pang gastos?
Walang ka-afford.
Ah, wala na. <laughs> Wala daw pang gastos, mga katigas, no? Ayan. Ah, sana yung tulong namin, ha, sa konti lang yan. Konti lang.
Salamat.
Yeah. Ah.
Dako na ni katabang.
Nya kay dahil ano, medyo madilim na. Maglakbay ka pa doon. Maglakbay ka pa.
Malapit naman siguro dito yun, di ba?
Malapit na yun?
Malapit na.
Ah, malapit na daw. Ah, sige, hindi na kami magtagal.
So mga katigas, hanggang dito lang yung video namin.
Mag-ingat ka lang ha. Mag-ingat ka.